Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, marami sa mga alagad ni Hesus ang nagsabi, "Mabigat ang pananalita ito. Sino ang makatatanggap nito?" Alam ni Hesus na nagbubulong-bulungan ang kanyang mga alagad tungkol dito. Kaya't sinabi niya, "Dahil ba rito ay tatalikuran ninyo ako? Gaano pa kaya kung makita ninyong umaakyat ang Anak ng Tao sa dati niyang kinaroroonan? Ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng laman. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Ngunit may ilan sa inyong hindi nananalig sa akin. Sapagkat talastas ni Hesus buhat pa noong una kung sino-sino ang hindi nananalig sa Kanya at kung sino ang magkakanulo sa Kanya. Idinugtong pa niya, "Iyan ang dahilan kaya ko sinabi sa inyo na walang makalalapit sa akin malibang loobin ito ng Ama." Mula nooy marami sa kanyang mga alagad ang tumalikod at hindi na sumama sa kanya. Kaya't tinanong ni Hesus ang labindalawa, "Ibig din ba ninyong umalis?" Sumagot si Simon Pedro, "Panginoon, kanino po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at ngayon natitiyak naming kayo ang banal ng Diyos." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Iiwan din ba ninyo si Jesus? Tatalikuran din ba ninyo si Jesus? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Ngayong linggo, nagtapos ang ilang linggong paglalakbay at pagpapatunay na si Jesus ang tinapay ng buhay. Subalit, hindi lahat ay naniwala, hindi lahat ay tumanggap. Marahil kasi, ayaw nilang tanggapin ng isang tao ay magbibigay ng kanyang katawan at dugo. Para sa kanila, ito ay tila isang kahibangan ni Jesus. Dahil dito, well, dahil ito na rin ay marahil dahil na rin sa kakulangan ng kanilang pangunawa sa mga misteryong sinasabi ni Jesus. Ngunit ang maganda rito ay ang naging tugon ni Simon Pedro na sa kabila ng kanilang kakulangan sa pangunawa, nanalig pa rin siya kay Jesus. Marami sa buhay natin ay naguguluhan. Ayaw paniwalaan at, at tanggapin ang iba't ibang misteryo na nakapaloob sa ating pananampalatayang Katoliko. Ito ay madalas na nagiging resulta sa paglipat ng ilang mga kapatid natin papunta sa ibang sekta, sa ibang gawain na taliwas sa turo ng Panginoon. Marahil, sa ibang mga grupo, ang pananampalataya ay madali lang. Mahirap ang buhay nating mga mananampalatayang Katoliko. Marami tayong mga katuruan, marami tayong mga patakaran na tayo na mahirap tanggapin para sa atin. Maraming mga bagay sa mga katuruan ni Jesus ang taliwas sa mga kagustuhan ng tao na hindi sinusunod at pilit binabaluktot ng mga tao. Ito ay dahil hindi nila matanggap. Marami ring kaganapan sa ating simbahan na hindi rin kaaya-aya. Kaya ang iba ay nagpapasyang lumipat at iwan ang ating inang simbahan. At muli ang tanong, iiwan mo rin ba si Jesus nang dahil sa mga to? Dahil sa mga limita, dahil sa ating limitadong pangunawa sa mga misteryo ni Jesus, ang mga ito ay hindi natin naunawaan. Malabo talaga natin itong maunawaan. Subalit dahil sa biyaya ng Espiritu Santo, unti-unti nating mauunawaan ang mga ito kung ito ay ating hahayaang sumakop sa atin. Isuko natin ating sarili, ang ating mga gustuhan, ang ating kaisipan, ang ating karunungan sa karunungan ng Diyos.
Dito ay unti-unti nating mauunawaan ang iba't ibang mga bagay na hindi maarok ng ating isipan. Harinawa, isuko natin ang lahat sa Panginoon at hayaan natin ang banal na Espiritu ang gumalaw at gumabay sa atin upang lubusan nating maunawaan ang mga bagay na hindi natin mauunawaan sa misteryo ng Diyos. Samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, tulungan mo kaming isuko ang lahat sa iyo. Sa pagsuko namin, biyayaan mo kami ng karunungan na maunawaan ang mga bagay, ang mga bagay na naisin mo sa aming mga buhay. Hinihiling namin ito sa pangalan mo at sa pangalan ng Ama, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.